Nauna nang humarap kay P N P Chief Ronald Dela Rosa ang tatlong aktibong general na dinawit ni Pangulong Rodrigo Duterte sa iligal na droga. Ang isa pang nadadawit na si retired general o na retired general at ngayoy mayor sa Cebu, tinawag na paninira lang ang pagkakasangkot sa issue. Narito ang report.
Hindi makapaniwala si retired general at ngayon Daanbantayan Cebu Mayor Vicente Loot na idinadawit siya ni President Rodrigo Duterte sa ilegal na droga.
Very illogical. If I am a, a protector, I don't have any capacity to protect anyone because I am not involved.
Miyembro ng P M A Sandigan Class nineteen eighty-two si Loot at tatlumpu't pitong taong nanungkulan sa P N P. Ipinakita pa ni Loot ang nasa one hundred fifty-eight medals and commendations na natanggap niya. Kasama na rito ang medalya ng kadakilaan noong regional chief pa siya ng Anti-Narcotics Group. Nabuwag kasi niya ang isang drug cartel noong two thousand one na umabot ang operasyon sa Metro Manila. Bilang alkalde, pinag-utos niya na paigtingin ang kampanya laban sa drug trafficking sa kanilang lugar.
Giving myself one hundred days to era- totally eradicate drugs. And yet, ang ako mga kapulisan, way gihimo? No, nagpaabot pa sila nga mulingkod ko. So nangayo ko sa sa P D og somebody nga maasahan ako sa kampanya si
Giit ni Loot, black propaganda ang pagkakasangkot sa kanya sa iligal na droga.
uh, mas maayo kay aron na uh, matagaan pud ko og uh, og uh, higayon nga mapagawas ang uh, unsay naa diri nako.
Pero pinabulaanan nito ng nakalaban niya noong eleksyon na si dating Mayor Augusto Corro.
You can just imagine ang akong mga kauban, ha, calling me. Ay, kangilngig ba gud na bantayan ang inyong mayor, drug lord, makaulaw. So, professional man siya, mas nindot yun nga mo. Ah, dili step down ha, kung dili mo take a leave of absence while kuan.
Mamaya nakatakdang humarap si Loot kay P N P Chief Director General Ronald Bato de la Rosa para ipresenta ang kanyang panig. Nauna nang humarap kay Bato ang tatlo pang general na pinangalanan ni Duterte na sina Police Director Joel Pagdilao, Chief Superintendent Bernardo Diaz at Chief Superintendent Edgardo Tino. Sinibak na sa pwesto ang tatlo. Pinagre-report sila ni De La Rosa sa National Police Commission pero tuloy pa rin ang pagtanggap nila ng sweldo. Umaaksyon, France Noguera, News five.